Arestado ang walong lalaking naaktuhan pang bumabatak sa may drug den sa Maynila. Nababahala ang mga otoridad lalo't malapit lang ang lugar sa University Belt. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Mukhang bumabatak pa ng iligal na droga ang mga lalaking ito nang madatna ng mga operatiba ng N B I Dangerous Drugs Division sa isang bahay sa San Miguel, Manila.
Gamit yan. Oo. Kamay mo, kamay mo.
Base sa investigasyon, ginagamit umanong drug den ang bahay.
We found alarming because uh, it's within the university belt, no? Napakaraming estudyante dito and yung mga residente ng area ay nagko-complain because marami nagpupunta doon ng mga iba't ibang tao.
Agad na pinadapa at inaresto ang mga lalaking nadatnan sa lugar. Kabilang dyan ang pangunahing target na si alias Rob at walong umano'y parokyano niya.
Yung target natin dito has been previously charged for uh, uh, the same, the same uh, violation, no, of uh, uh, nine one six five. Meron na tong record, marami na actually siyang record. Eh. And it's a surprise bakit uh, still, no, nakapag, uh, uh, still conducting his business.
Sa paghahalughog sa bahay, na-recover ang siyam na pakete ng hinihinalang shabu. Hindi na nagbigay ng pahayag ang mga inarestong sospek. Nahaharap sila sa reklamong paglabag sa Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.